Guys. Ayan, maluwang na bukirin. Ito kasi ito guys ay daan. Ayan. Tapos ito naman yung mga bukirin. Siyempre, hindi, hindi mawawala si Archie na laging kasama yan guys. Kahit saan man kami magpunta ni Mister ay kasama namin itong si Archie Doggy. Ayan, umiyak kasi siya guys kung hindi namin siya isasama. Para ba siyang tao na may isip. Archie! Archie Doggy! Ito yung mauunang uh, ma-harvest na binukid ni Mister guys. Ayan. Mga first week ng March ay maha-harvest na daw ito sabi ni Mister Ayan. Sa bagay, maganda ang panahon ngayon guys. Walang uh, pinag-aalala sa kagaya ng bagyo, ganun guys. At sana ay maging mahal naman ang palay ngayon. Para naman makabawi din sa gastos. Hindi naman lahat ay libre sa D A guys. Bumibili din naman sila ng fertilizer. Dahil kulang naman yung binibigay ng D A. Kaya kapilitang bumibili din sila ng fertilizer. Kasi kung ang hybrid, kailangan three times na malagyan ito ng fertilizer guys. Hindi katulad ng inbred na tama na yung dalawang beses. Saka palagi ang spray ni Mister dito guys ng mga pang insekto at uh, yung pang pa ano daw, yung pa, pangpabusog <laughs> ng uh, palay guys. Pag malapit na kasing mag uh, bugi, yun yung mabuntis, sabi ni Mister, kailangang isprayhan na ng yung pangpabuntis para hindi maging uh, ano ba yun, yung kulapit. Hindi ko kasi alam sa <laughs> ito guys, oh. Ayan, pampabugi yan guys. Ayan. Ayan oh, mga ano niya. Naglalabasan na silang lahat.
Ayan, ang sakit ng palay kasi ngayon guys ay yung ano, nagre-red yung kanyang mga dahon dahil nga sa laging humahangin. Saka ano, palagi kasi ang ano dito sa amin. Kung minsan, ulan ng ulan, pero hindi naman malalakas ang ulan guys. Halos maghapon, ganun, magdamag. Kaya yan, ang nangyayari sa palay, nagiging namumula yung mga dahon ng palay, ayan. Pero wala naman daw epekto yan, sabi ni Mister, ganyan daw talaga pag ano, malamig ang panahon, nagre-red yung kanyang mga dahon. Ayan, at si Mister nga ang mauunang mag-aani dito guys dahil siya naman ang naunang nagpatanim dito sa lugar na ito guys, sa kanyang mga sakahin.